Mga kaka.
Ayan po si Aris, oh, mahiyain. Bibili daw po siya ng ganito. Ayan. Tig fifty pesos. Ano ba to, Aris?
Paw Patrol.
Paw Patrol? Tig fifty po. Oh, kunin mo na. Anong sasabihin ni Aris?
Thank you. Thank you, Mama.
Ang gaganda po, oh, yung mga kwan. Mga Christmas light. Ito ang pinakagusto ko, oh. Simple lang yung ilaw niya. six hundred daw. Napunta po kami dito sa Santiago City kasi po, bili po kami ng, uh, costume ni Aris. Ang ganda po, oh. Aris, mag-hi ka naman. Ito po sana ang gusto kong subukan kaso lang wala akong ibili. Yan. Para naman magkaroon yung bahay namin sana. <laughs> Hanggang sa pangarap na lang. Ayun. Ang gaganda po, oh. Grabe. Ayan po ang pinakamaganda, oh. Ipapatayo ko sana dun sa labas ng bahay. Yan, pasyal-pasyal lang po. Ang ganda po nito, oh. Ay, grabe, ang gaganda. Punta na po kami sa... Lalabas na po kami at pupunta po kami sa labas sa may palengke. Kasi andun po yung bibilhin namin na costume ni Aris. Kinalagay mo na dun, Aris. Labas na po kami.
Ayan po, pauwi na po kami. Ay, hindi pa pala. Aris, ano, nag-enjoy ka pumasok sa mall? <laughs> Ni, mag-smile naman ang rod kung masaya ka. Harap na ah. Lakad-lakad lang po kami.
Manantan ngay.
Wait lang, Aris, wait lang. Lakad lang po kami. Papunta po kami ng palengke. Buti na lang, ano, nakibagay yung araw, oh. Hindi siya lumabas, medyo lumubog siya. Kasi kainit po kanina. Yan. Punta kami ni Aris sa palengke. Mamili po kami ng kanyang uh, costume. Ang gusto ng kanyang nanay na bibilhin po namin ay Mongol, Mongolia. Mongolian. <laughs> Mongolian dress. Ay Mongolian costume. Aris, mag-hi ka naman. Aris! <laughs> Mahiyain po siya. Medyo malayo-layo po ang aming lalakarin. Doon sa gate na yun, oh. Yung blue. Blue gate. Andito po kami sa palengke ng Santiago City.
ten percent.
Lakad-lakad lang po. Mag-aasiyan costume po kasi si Aris sa eleven.
ASEAN costume. Ang gusto ng nanay niya ay yung Mongolian. Dito na po kami.
Naka-helmet ka naman, hindi ka
Dito. Mama, da Mongolian costume yo? Anya ti adda?
Awan man.
Ay pang ASEAN.
Pilipinas kami na.
Pilipinas lang.
Barong-barong ko.
Barong-barong. Ay.
Sino? Hindi pa.
Wala daw po, naubos. Kaya dito kami pupunta ulit. Ma'am, adda ba ti Mongolian costume yo?
Mongolian costume. Ana, ana, ano Mongolian costume tayo?
Pang ASEAN po.
One, ah, pangdalaga na babae.
Ay, ito po sana magsusuot. <laughs> Wala. Nangangamba ang puso ko. Ayan na ma'am, ti Kwan, yung pwedeng pagpilian.
Kano gamit da?
Tuno kwa.
Eleven years.
eleven. Pang eight years old. Anya, para anya data, ma'am?
Ah, oy, Brunei.
Ha? Brunei?
Brunei, Indonesia, Malaysia.
Indonesia. Malaysia. Ano, mamili ka dyan, Aris. Sige na ah! Para madali. Anong gusto mo dyan? Na kulay? Ito, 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 maganda to, oh.
Yan, yan.
Anya ata, ma'am, abangan, uno.
Abang.
Ay, abang mano?
Kaya mo gatangan? Balin man no kaya mo gatangan.
Mano?
No gatang ate with cup, kalugong na.
Ah, ah.
One, two.
One, two. Ah, mahal naman pala. <laughs>
Kalkalengetan nga paiso.
One. Ata na lamlamiis. Harap ka nga, Aris.
Domingo.
sixteen agay mapan.
Aris, isuot mo tapos humarap ka. Ayun. Ay. <laughs> Naiinitan. Ma'am, okay lang nakasali ka tikwan ni. <laughs>
Ay, madi ah. <laughs>
Yan po, sumakay na po kami sa tricycle kasi pagod na po kami. Kalalakad. Punta po kami ng Save More. Magpalamig muna kahit walang pera. <laughs> Hintayin po namin yung asawa ko doon. Ayan. Nakakuha na po kami ng ASEAN costume ni Aris. Ang aking apo. Buti na lang kaninang naglalakad po kami, hindi po lumabas si Haring Araw. Ngayong nakasakay na po kami ng tricycle, saka lang po siya lumabas. Sobrang init po. Napakainit. Tignan niyo po dito sa Kawa, ah, Santiago City, Isabela. Ayan po, yung uh, Northern Eastern College. Diyan po nag-aral yung aking anak. Yung nanay ni Aris. Sobrang init po. Aris, andito na tayo. Pagod po siya. <laughs> Bibili po tayo ng kwan, pang sopas po.
Yung iluluto natin dun sa mga kalahing mga batang Aeta. Ay, bawal po. Ay, okay po. Aris, anong sabi mo, Aris? Ala, ala, ah. Ano yung bagam, Aris? Anong sinabi mo? Ah?
Follow the rules, rules, follow the rules.
Lakasan mo para marinig nila. Follow the rules daw po. Kasi po, binawalan po kaming mag-video dito sa loob. <laughs> Sabi niya, follow the rules. Kasi po, titingin po ako ng gatas. Kasi po, yung gatas na nasa video nung kailan yon, kulang po. Magluluto po tayo ng sopas po doon. Para matikman nila ng, matikman nila ang sopas. Asaan ang sopa? Ay, gatas. Ay, andito. Ala, kamahal na po ng kwan, oh, Alaska, thirty-five pesos. Dati po, twenty-eight lang. Ni, kamamahal po. Ah. Yung Alaska Evap po ay sixty-four. Ala, Diyos ko, kamahal-mahal na.
Mama?
Evap.
Mama? Sino?
Ala, may Yakult ka pa doon. Hindi pwede yan.
Eh, ano ba dinatag mo nila kung
Hindi ah. two, four, six. Bumili po ako ng anim. Anim na piraso. Pero dapat, kwentahin pa natin kung ilan. Hindi na nga. Kukuha, kumuha po kami ng ganyan, oh. Yung plain crackers. Kasi yan po ang gusto, gusto, gustong gusto ni Aris.
Dua.
Oh, mm-mm, tayo na.
Dalawa.
Doon, nasa, andun yung kwan. Macaroni. Doon, banda roon.
O, dito yung macaroni. Hindi na po ako kukuha ng pansit kasi marami pa po doon. At saka mas mura yung kuha ko doon. Doon sa uh, amin. thirty-eight pesos lang po yung kuha ko po doon sa palengke doon sa amin. Kasi gulpihan po yung ginawa ko. Dito po forty-one pesos dito sa Save More.
Can you please buy cup noodles? Bidarak pa ng J S.
Ito po oh, eighty-seven.
Buntik na. Macaroni.
Ganito na lang pong kukunin ko. Ayan.
Boil it.
Pero dapat dalawa po ang kunin ko. Yan. Yan lang po. <laughs> Pinagkakasya po ang pera. <laughs> Kasi ang importante ay mapatikim natin sila. Kuha po kami ng kaunting noodles.
Ah, kami. Don't you have go please? Go now.
Ito na lang, Aris. Oh, excuse me, sir.
Ano kaya? Sa chicken beef? Sana.
Ay,
Kaya. I do not want it.
pang-agahan. Pang-agahan. Yan. Mas mura ito, oh. Quick chow. Hindi po kami masyadong kumakain ng noodles. Mas madalas po, uh, gulay talaga. Pero parang gusto daw ni Aris. Oh, yan lang. Tama na. Ayan oh, pansit canton.
This.
Tama na.
Titignan.
Po, oh, yung gusto, gusto ni ah. Ayan ang gusto ni Aris. Aris! Ayan po si Aris, nagmerienda po muna. Bago daw po kami umuwi. Kasi po, ah, three months mula nung nakatikim siya ng ganyan.
Aris. Smile ko na ka. Aris. Smile.
Natin eh.
Kwa, chicken.
Natin.
Chicken nga ro.
Ako ma ah.
Hmm. Hmm, nitagin mo dagita yung iman tatay ti kwa. Ay.
Te. Te.
Di ba di kalsada tayo?
Sayang mo. Ay, ay, ay. Anong gagawin natin dyan?
Hi po.
Wen bakang kini Papa nasandan ta suna nasanduan ta tinatoy.
Bumili.
Ano?
Kamot ah.